So, ayun na guys. Thank you so much sa mga lahat po guys na nag-tune in sa live ko po guys. Ako po si Miss Thur TV guys. Kung bago ka pa lang po guys sa aking channel po guys, ay huwag kalimutang i-like, i-share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So, for today's video guys, gusto ko lang po guys i-share sa inyo guys na masarap naman talaga guys na nag-YouTube ka guys, no? Lalo pa nagsi-stream ka po guys, no? Marami pa akong gustong matutunan po dito sa YouTube guys. Marami pa akong gustong malaman dito kasi as in, sa totoo lang po guys, hindi pa talaga lahat po talaga alam ko po dito sa YouTube. Yung mga nalalaman ko lang po yung guys is yung based sa mga experience ko, mga naranasan ko dito sa YouTube. Kaya gusto ko pa rin po guys na matuto guys sa pagla-livestream. Gusto ko pa po guys na ma-improve yung aking pagla-livestream at gusto ko po guys ma-improve yung aking paggawa ng mga video, mga ano, marami pa po ako guys plano po dito guys sa YouTube po guys, no. At gusto ko po kasi dito guys, no, nagkakaroon tayo ng chance po guys na makakaroon ng mga bagong mga kaibigan po dito sa YouTube guys. At nakakatuwa po talaga guys, no? Kahit na puyat ako, antok ako, pero masaya po ako guys kasi mahilig na talaga kasi guys ako kumanta guys noon pa. Kaya ibig sabihin, pang stress reliever ko lang po guys yung pagkanta-kanta po guys. Kaya pasalamat ako na merong ganitong YouTube na pwede ako magkanta kahit na copyright, pero at least yung pagod ko sa trabaho ko is nawawala kahit papano guys. Kasi alam mo naman yung mga Pilipino talaga guys, no? Tayo talaga guys, mahilig talaga tayong kumanta guys, no? Lahat talaga sa Pilipinas, laging may mga karaoke, pag may mga birthday, may mga kung anong mga okasyon sa atin. Talaga guys na nag-aano talaga sila guys, no? Na ano po talaga sila guys, na kakanta po talaga sila guys. Yan. Super, super antok na talaga ako guys. Kaya dito na tayo. Antok na ako. Ayan. Sana okay lang po kayo guys. Yan. Matulog lang ako konti guys, no? Yan, higa muna tayo. Matulog lang ako konti guys. Tapos, mamaya, mag-ano na ako guys. Magigising na rin ako. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-tune in sa aking live, nagsuporta sa akin, yun sa mga walang sawang pagsusupport nyo guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Yan, mag-iingat po tayong lahat.